Magandang araw sa inyo mga idol. Meron lang tayong kaunting share na naman po sa inyo. Ito ay maliit lang bagay lang po. Sana makuha ng kaunting aral ng ating mga uh, nag-D I Y. I-share ko lang po ito sa inyo mga idol. Nandito tayo ngayon mga idol sa loob ng sasakyan ng kotse na to. Bali, ang problema nito mga idol, uh, namamatay daw ang makina saka nawawala yung hatak. Uh, i-share ko lang sa inyo kung anong naging nasira nito o nangyari dito mga idol. Paano rin natin siya. Yan, start natin. Ito. Mga idol, nangata, nangangatal na siya oh. Palyado siya eh. Uh, buti nakauwi pa siya kagabi. Ayan, pag ginawan daw ang aircon, lalo ma-vibration. Kaya on natin yung aircon. Ayan oh, mga idol. Yanig, pati sa body. Ayan yung R P M niya, oh, ngatal. Nangangatal siya mga idol. Okay, punta tayo sa labas. Ayan, tingnan niyo mga idol itong, ano, itong makina, oh, halos yanig na yanig yan, oh. Ngayon, tinanggalan namin yung ibabaw nito mga idol. Ayan. Ang tumingin daw nito, ito raw ang sira niya. Yung idle up. Sa servo daw. Ayan. Ngayon ito mga idol, tingnan niyo. Pag ginugot ko itong number one, ayan, nagbabago. Ito number two, wala pagbabago. Ito number three, ayan, ngatal. Ngatal. Ayan. Ayan ang problema niya. Ngayon, tingnan ko makita ko mga idol, itong ignition coil, ayan, tingnan niyo yung spark niya, kalat eh. Ayan. Ayan, yung ignition na yan ang problema. Kaya kung anong mangyari man sa mangyari man ito sa inyo, sa mga katulad nito may Celerio, kasi Celerio pala ito mga idol, yan lang bumibigay, spark plug, o injector, o ignition coil. Tulad nito, ignition coil ang bumigay. Ayan, lakas ng kalat ng kuryente.
Ayan mga idol. Yan ang dahilan niya mga idol, kaya nagwaway na malakas ang vibration ng makina. Yan ang papalitan natin. Okay mga idol, sige tayo mamaya pag nakabuo ng bago. Kaya pala mga idol yan, tumalo na yung kuryente yan, basag na. Yan. Yan. Kaya nangyari, pag nasira ito ignition coil na to, yun talaga maangat lang makina. Hindi yung servo ang sira niyan. Maaring spark plug, maaring injector, or itong ignition. Dali naman to test mga idol. Gutin nyo lang isa-isa, malalaman nyo na yan. Ayan. Laki na ng crack oh. Ayan, hintayin lang natin yung bago mga idol. Share lang natin to para magkaroon ng idea yung may mga ganitong sasakyan na Celerio. Okay? Hintayin natin yung bago.
A few inches later.
Ayan mga idol, ito na yung bago. Oh. Flyman, replacement lang siguro to. Ayan. Ayan mga idol, kakabit natin to. Replacement lang yan eh. Ayan mga idol, oh, nakakabit na yung bago. Ito yung luma, ito yung luma, ito yung bago. Subukan namin pandarin kasi nangangatal to eh mga idol. Pag inugot ko, nangangatal na siya. Ibig sabihin gumana na. Yung dati mga idol, hindi na gumagana yan. Ayan, ito gumagana rin to eh. Ayan. Okay na rin itong replacement mga idol. Isa ko sa sana sa may-ari makakuha ng mga yung original nito kung sakaling bumigay din ito. Pansamantala lang muna kasi mahirap din maghanap ng ganitong ignition coil. Ayan mga idol, okay, babalik lang namin itong ano, okay. Okay na siya. Ayan mga idol, okay na ito. Ito rin namin ibabaw, yung naka-aircon no. Normal lang naman siya. Uh, ayan mga idol. Naka-aircon na tayo mga idol, okay na yan. No? Ayan. Sige mga idol, dito na lang po tayo. Marami pong salamat. Konting share lang po ito mga idol.